Hi guys! For today's video, andito kami naglalakad papuntang bundok para manguha ng magpaani ng niyog. Kita nyo naman.
Wala na yung mga kasama namin. Malayo na masyado. Hindi ko na mas... Sobrang taas ng dam.
Nang madapa ka. Ay, ay.
Kita nyo naman guys, ang taas ng aming inaakyat kasi talagang bundok ang aming pagkukunan ngayon ng niyog.
Anay, anay mo.
Ramdam na namin yung pagod namin dyan habang naglalakad. Pero hindi pa kami nangangalahati dyan. Yan. Taas na aming nilakad.
Sige po video ni si
Yung lingon ng mga kasama ko ay talagang napakataas pa, oo. Yan, kita nyo naman sila, oh. Ayaw ng paistorbo. Talagang pagod na sa kalalakad. At nagawa pa namin mag
Ikaw hindi ka kasupportive na ano ah. Bahala ka pag, pag kumita na talaga ako dito sa pagbablog ko, tignan mo. Ha?
No.
<laughs> Ang pera ko, pera ko lang. Ang pera mo, pera ko pa rin. <laughs>
Lapit na.
Malapit na.
Ay, ikaw lang, di maniwala. Hindi, palibasa wala akong pera, hindi ka naniniwala.
Ga gano ka, gano, malayo pa ba?
Ganun pa.
Gano, <laughs> ganon ba?
Ganun pa tayo.
My gosh.
Oh. Ito.
Napo. Ay, nahulog, log, log. <laughs>
Ang anak na dito, forty-five, forty-six. Ang bata ka, mabalian ka yan. Yung kuya niya, thirty-five.
Habang malapit na nga kami sa aming pupuntahan, ayan, napansin namin yung daang dinadaanan ay may mga agtas na, kumbaga parang pinutulan na ng mga puno, ng mga, ng mga damo.
Ah, ano lang nila yo? Katatabas.
Ayan. Kaya pagdating namin doon, nakita namin sitwasyon, ayan, yung mga daan na ng tao.
Mama kasi.
Kumbaga parang pinasok na nila yung niyugan na aming pag-aanihan ng mga niyog. Ayan, gumawa na pati sila ng kanilang daan. At talagang inana na, inani na nila lahat. Buong niyugan, talagang pinitasan na nila ng walang paalam. Kaya nakakasayang, makapagod na nga lang umakyat. Pagdating mo, akala mo may maaani ka pa. Yan, talagang mahirap ang buhay. Hindi mo talaga aasahan. Kaya dito, ang ginawa na lang namin, mag-, nagluto na lang kami, nag-prepare dahil tanghali na kami nakarating sa bundok. Ang talagang una namin ginawa ay magluto agad kasi talaga makapagod umakyat ng bundok. Tapos akala mo marami kang mau-, makukuhang niyog, maaani, yun pala wala. Buti na lang may batis. Ayan, oh, bukal na tinatawag namin yan. Lagyan namin ng salulo para malinis lang. At pwede nang panghugas-hugas.
Di man tayo makapag-picnic, ano?
Nalin?
Mag-picnic.
Oh, puro drawing naman lang.
Oo, puro drawing lang naman tayo.
<laughs> Puro drawing lang naman tayo eh.
Eh, boss, sana maganda. Kasi magkano ang cottage yun? Limandaan?
Ewan yata. Pwede. Tapos, kanya-kanyang entrance.
Oo. Akit nga sila ah, sa ano, Ebo.
Sino?
Laminin.
Si?
Mga kapatid ko.
Oh.
Sila akit ng Ebo. Kanya-kanya daw pagkain.
Yan, sasilupin na.
Wala siyang sinabay.
Bahugan nyo na yan.
Di ba tumawag kami sa kuyong kanina? Sabi magdala kayo ng kanin, ay ng pinggan?
<laughs> Walang plato, pare sa sako.
Wala. Walang sinabi.
Sabi.
Wala kami.
Oh.
Sabi nung butin.
Ha?
Butay lang sabi.
Dito na, dito mare.
Ah, sus ko.
Magbiak ka ng isang malaking, isang malaking niyog.
Tara, kain tayo. Ayan, minadali na namin ang pagkain kasi nga ang gagawin namin ito pagtapos kumain ay bababa na agad sa bundok at yung mga nakuhang niyog ay amin ng kanila nang papasanin pababa at kami namang dalaw, mga babae ay magpababa, mag-aabang sa baba at kami ang magbabantay ng niyog. Yan, talagang paspasan ng aming gawa. Yan, pagtapos ng linis, baba agad, hintay ng niyog. Na ibababa nung dalawa na tagahakot, then kami ang magbabantay. Hirap ng daan dito, grabe. Hirap na hirap yung sasakyan. Tignan mo naman kung gaano sila ka nababalaho sa bawat malalalim na lubak ng kanilang dinadaanan. Talagang pwersado ang motor sa lahat ng dadaanan nila. Lalo na sa mga ilog kami. Sa ilog lang ang aming daan at talagang walang ibang daan kundi diyan lang. Buti na lang may mga kasakasama kami na katulong namin magtulak, yung nag-akyat ng niyog at saka yung nagtapas. Ayan, ang hirap. Talagang lumulubog yung mga kolong-kolong namin kasama yung niyog na nakasakay.
Wala na ba medyas mo? Kina. Kaya lang yan ng motor.
Dito nga ay nahirapan ang aming kolong-kolong na umangat, kaya ito tinulungan kami ng aming kasama upang maitaas ito.
Kawawa naman yung mga motor. Pag-uusok na yung motor niyo. Lalo na.
Ayan, ayan. At muntikan pang tum- tumaob ang aming kolong-kolong. Buti na laang at naalalayan. Ang hirap sumalida pag ganito malalim ang tubig. Ayan si ate at paakyat na. Buti na lang naka-home run at walang nasirang sasakyan. Andiyan na rin si Jose, parating na pataas na.
Rihanna!
Ayan. Buti na lang. Thanks God at tapos din ang aming paghihirap. Ang hirap maglabas ng niyog.
Sanay sa kahirapan.
Pautot-utot na rin.
Ang dami.
Grabe ka naman riyan ay.